Hello mga mare, ang video na ito ay noon pang December 24. Pinapinturahan ko nga itong tapat namin na bahay kasi nga mga mare, ay tignan nyo naman ang itsura. Wala din trabaho ang partner ko dito mga mare, kaya ayan ay nautusan ko din siya magpintura dito sa bahay. Ilang buwan ko na nga ang inutos sa kanya ito mga mare at sa wakas ay nagawa din niya ngayon. Dahil busy nga siya sa trabaho mga mare ay hindi niya nga maisingit itong pagpintura. Dahil kahit linggo nga mga mare ay meron siyang ginagawa. Aga na nga niyang inumpisahan itong pagpipintura mga mare dahil mamayang hapon ay mamimili kami ng pansangkap dun sa iluluto namin para mamayang Noche Buena. Bago ko nga papinturahan to sa partner ko mga mare ay nagpaalam na muna ako sa may-ari. Baka kasi magalit pag naiba ang kanyang bahay mga mare. Kaya eto. At nung pumayag na nga mga mare ay pinasimulan ko na nga ang papinturahan nito kasi tignan nyo naman ang itsura ay dugyot tingnan, di ba? Pagpasensya nyo na pala mga mare kung nakahubad at walang damit sa pantaas ang partner ko dito dahil naiinitan daw siya. Diyos ko, samantalang ikaw, nginig na nginig ka na sa lamig. Sabi ko nga sa kanya ay magdamit siya pero ayaw niya daw, kay kesyo daw mainit. Nandito na nga pala siya sa kabila mga mare sa may bintana. Natapos na nga niya yun doon sa gilid dahil konti lang yun kaya ganyan natapos. Kaya dito na siya sa may bintana. Maliit lang yun doon sa kabila mga mare kaya ganyan natapos. Kung makikita nyo may tinatakpan ako banda doon sa gilid mga mare ay meron nakasulat doon. Sinulatan nga ng anak ko yan dyan. Kaya baka mamaya makita ng may-ari ay mapagalitan kami. Kaya pinatakpan ko na rin yan sa partner ko. Habang nagpipintura nga ang partner ko dyan ay binibiro ko siya. Sabi ko nga ay nakaarkila ako ng machong nagpipintura. Charis. Umabot na nga kami ng alas 12 ng tanghali dito mga mare. Ay nakalimutan ko palang magluto. Kaya inutusan ko nga itong panganay ko magsaing para ako na lang magluto sa ulam.
Habang nga nagpipintura siya ay may binubulong-bulong siya, mga mare. Sabi nga niya kung sa kanya daw tong bahay ay aayusin niya daw ito. Lalagyan niya pa ng second floor. Kaso hindi naman niya malagyan kaya hindi naman sa kanya. Charis. Ito nga ang partner ko, mga mare, ay taga Samar ito, taga Catbalogan pa. Kaya lang siya napadpad dito ay dito siya nagtrabaho nung binata siya. Mga edad siyang 17, nagtrabaho na siya dito sa Pampanga. Ang trabaho niya nga dito, mga mare, ay boy sa palengke. Bali, ang ginagawa nila noon ay naghahakot ng buko, nagtitinda at saka nagigiling ng nung malagkit na bigas, tsaka yung mga ginagawang tsokolating batirol, ganun yung ginigiling nila.
Tulad
Pero ngayon, mga mare, ang trabaho niya ay sa furniture. Marunong din siyang mason, karpintero, at saka Ito, pagpipintura na rin.
nito.
Bilib nga din ako dito sa partner ko kasi ang dami na rin niyang alam na trabaho. Kaya ito na nga ang finished product nitong pipintura niya. At nung natapos nga siya doon sa may bintana, ay inumpisahan na rin niya itong sa gilid ng pintuan para maiba naman daw ang kulay. Kulay black nga yung nilagay niya dito sa may gilid ng pintuan para daw may design. Kung umabot ka nga dito sa aking video, mga mare, ay huwag mong kalimutang i-like ang aking page. Hanggang dito na lang. Salamat!